Dahil napagod kami ni Cesar sa pamimili ng mga pampasalubong, maghahanap muna kami ng makakainan. At kung namimiss nyo na ang mga pagkain Pinoy, to the rescue dyan ang maliit na kainang ito sa bayan ng Tel Aviv. Pagmamay-ari ito ng mag-asawang Ronald at Bernadette na kapwa natin mga Pilipino. Sa loob ng kainan, sinalubong agad kami ng tumpok ng mga O F W. Biyernes kasi ng gabing iyon at nagsimula na rin ang araw ng Shabbat na siyang pahinga ng mga Hudyo. Kaya para ka nang, para ka na hindi mo mamimiss yung mga pagkain Pinoy dahil meron kayong nakakainan. May nakakainan sila. Ah, so ayun, talagang pumupunta sila dito.
Meron naman po. Opo, kahit po sila, paglabas nila ng galing ng day off,
Opo, ma'am.
Dito sila.
dumidiretso na ho sila dito. Dito na sila kumakain ng hapunan, galing sila dito.
Ah, oo. Ah, oo. So, oo nga naman, kasi magluto ka pa sa bahay.
Yung iba, ma'am, walang mga flat. Kasi kami kita dito, may mga flat sila. Yung iba, hindi na nagpa-flat, lalabas lang para kakain dito. Then, lalab de-day off sila ng two hours, three hours.
And of course, the sitaw. May kalabasa din.
Yan, ma'am, may tanim na ng mga kababayan natin.
Dito? Ang kalabasa? Akala mo naman talaga mga Pinoy, talaga, talaga madiskarte, no?
Tali-tali.
Habang tinitikman ni Susan ang mga bestseller na putahe sa kainang ito, nakipagkwentuhan naman ako sa ilan nating kababayan.
Sa, sa, teka lang, magkakakilala ho ba kayo?
Dito lang.
Eh, ano pangalan niya, te?
Iwan ko.
<laughs> Pero, pero napansin ko para kayo magbe-best friend eh.
Ganyan, ganyan pag nandito eh.
Ganon kami sa Israel.
Ah.
Ganyan nandito.
Parang kaming
Friendly lahat.
Ibang klase talaga pag, pag nagsama-sama ang mga Pinoy, kahit di magkakakilala, para magkakapatid.
Ang isa pang nakatawag ng aking pansin, halos lahat ng mga Pinoy na nakilala ko rito, kumikinang sa suot nilang mga gintong alahas.
Trabaho ko for two years sa Bahrain. Bukod sa passion pala, kaya may mga ganyan sila, eh, investment.
Investment.
Eh, ako, ako kasi yung nabili kong kwintas hanggang ngayon nasa akin pa rin. Nabili, <laughs> na, nabili, nabili ko yon ng, ng limang libo. Ngayon, fifteen thousand na. twenty-five years ago. Saan niyo siya magagamit?
Dito lahat. O kahit uuwi ako ng Philippines, ginagamit ko ito. Pero sa bayan lang namin, di sa Manila.
Nakatutuwang isipin na sa kanilang mga kumpulan, maririnig mo ang iba't ibang kwento ng mga natupad na pangarap dito mismo sa Lupang Pangako.
Sa sipag at tiyaga ng mga itinuturing nating bagong bayani, hindi nakapagtataka na nakuha nila ang respeto at mataas na pagtingin ng mismong mga taga-Israel. Pinatunayan ito mismo ng kanilang Minister of Tourism na si Yariv Levin.
We have a lot of appreciation to the, the workers that are coming here from the Philippines, and we are putting a lot of emphasis in making sure that they receive all the rights and that they will be uh, treated uh, properly.
Pero sino-sino pang araw ba magtutulungan kundi tayo-tayo ring mga Pilipino.
Mm.
In coming to Israel, helping is not a privilege, it is an obligation.
Wow.
Kasi bago pa tayo, bago pa kami makatulong, natanggap na namin early on yung biyaya eh.
Mm.
So ito lang, this is the least that we can do for our brothers here.
And through my organization here, yung Mindorenians Organization in Israel, ah, nakapagpagawa po kami ng school building sa...
Anong pakiramdam pagka nakakatulong?
So naiyak ako. I'm so touched na parang iba kasi yung kasayahan na napasaya mo yung maraming mga tao, lalo na yung mga bata.
Mm.
Sa ipinangako nilang pagtulong, wala silang hinihinging kapalit. Lahat ng ito, bukal sa kanilang mga puso.